Future Ready Seafarers. Yan ang hangarin ng Maritime Industry Authority o MARINA sa patuloy na pagsulong nito ng mga pagsasanay para sa mga marino tungo sa ligtas na operasyon ng mga barkong gumagamit ng makabagong teknolohiya gaya ng alternative fuels at iba pang emerging technologies. Ang nasabing paksa ay tinalakay sa ginanap na Maritime Research Forum sa Manila. Ang nasabing forum ay nilahukan ng mga eksperto at industry stakeholders. Samantala, binigyang diin ni S T C W Office Executive Director Samuel Batalla na ang nasabing forum ay patunay lamang ng proactive na hakbang ng MARINA sa pag-usbong ng mga alternative fuels at emerging technologies upang mapanatiling competitive at world-class ang mga Filipino seafarers. Ibinahagi rin ng Research and Development Division ang kanilang malawak na pag-aaral sa training requirements para sa ligtas na paggamit ng zero o near zero emission fuels. Inilahad din dito ang pagsusuri sa kinakailangang skills, benchmarking ng international best practices, at pag-aaral sa kasalukuyang competencies ng mga marino sa alternative fuels. Tampok din sa nasabing forum ang proposed training framework para sa operasyon ng zero-emission ships, pati ang paunang impact assessment sa kahandaan ng mga Filipino seafarers para sa mga Maritime Autonomous Surface Ships or M A S S. Ito ay isang teknolohiyang inaasahang magbabago sa daloy ng maritime operations sa buong mundo. Para naman kay S T C W Office Deputy Executive Director Captain Vicente Navarro, ang nasabing forum ay simula pa lamang tungo sa mas malawak na collaboration upang maisalin ang mga research output sa konkretong training programs at mga polisiya. Ito si Merwin Mendoza Andong para sa MARINA D G T V News on Deck.